Good morning guys. Ito, kagigising ko lang. Uh, in Bisaya, bago ba akong nagmata? So for today's video guys, magluluto tayo ng uh, simpleng banana Q. Simple lang, walang sugar, only oil lang yung ano nilagay, yung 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 uh, magluluto ng saging. Yan. Okay guys, ito yung banana Q na niluluto nalulutuin ko. Actually, meron na dyan sa kawali, na anaya sa kawali karon. Ayan. Paano ba ni? Ayan. Mm. At may naluto na rin akong banana Q. Ayan siya. So, ilagay ko lang yung camera ko dito para ah, akong balihon ang akong giluto. Yan. So, yan na siya guys. Malapit na yan maluto. Brown na siya masyado. <laughs> Walang asukal, walay kalamay. Mantika rin siya. Mantika rin para kay tamis naman ang saging. Tamis na ang saging. Nya dili na pud siya maayo kung butang kalamay kay ang sugar is dili pud kay maayo sa lawas. Yan. So kato ra sa guys for today. Salamat. Bye.